Prito muna natin ating carrots. Carrots talaga, no? Carrots. Next, yung carrots. Ay, carrots. Patatas naman, ano? Nako, siguro may idea na kayo, no, mga kaGiGiL, mga ka-BFF, kung anong ating lulutuin. Next, yung hotdog. Prito lang natin sandali, no? Sandali lang. Sandali lang yan. Start na po tayong maggisa. Ay, ang bango. Bell pepper. Hayaan muna natin lumabas ang kanilang aromatics, ano. Then, lagay na po natin yung binabad nating baboy, ano. Sangkutsain lang sandali. Let it sit for a while, no? Pabayaan muna natin siyang mag-release ng kanyang liquids. Tapos, lagay na po natin yung pinagbabaran niya, no? Pabayaan muna natin ma-absorb ng ating karne yung pinagbabaran. Maglalagay na po tayo ng pinakuluang tubig, ano, para papalambutin na natin yung ating pork. 45 minutes para malambot na malambot siya. Maglagay lang po tayo ng isang pork cubes, no? Maglalagay po akong liver spread, no? Para maiba.
Then, lagyan na po natin yung ating green peas. Parang kaldereta, ha? <laughs> Halo-halo lang. Medyo matagal pa to, no? Binuksan ko lang. Takpan ulit natin. Lagyan na po tayo pasas, ano? Lagyan na nga natin lahat. <laughs> Then, lagyan na natin yung ating vegetables. Carrots. Yung pinrito natin kanina, no? Ating patatas. At yung hotdog. Wow, ang ganda, ang lapot ng sabaw niya, mga kaGiGiL, mga ka-BFF. Oh my goodness. Ang dali na lang to, no? Konting simmer na lang. Oh my gulay. Luto na ang ating menudo. Naku, tingnan nyo naman, oh, napakalapot ng sauce. Ganyan talaga dapat, ano, hindi masabaw. Kailangan sakto lang. Ayan. Dali, tikman na natin. Malambot na malambot na yung karne nito. Tikman natin, tikman. Oh my God, Diyos ko, napakasarap naman. Ayan, luto na po ang ating menudo. Uy, Diyos ko, napakasarap, oh. Ganyan dapat yung hindi masabaw, ano? Ay, ang sarap, mga kaGiGiL, mga ka-BFF.